Kinasuhan na ng administratibo ang lima mga personnel ng Station five ng General Santos City P N P na nareklamo ng pangingikil sa Barangay Labangal noong nakaraang linggo. Ayon pa kay Gensan City Police Director Colonel Nicomedes Olaivar Junior, layo nito na mabigyan ng pagkakataon ang nasabing mga pulis na masagot ang paratang sa kanila ng isang motorista na taga-Banga, South Cotabato. Ang mga pulis na may mga ranggong sarhento, patrolman at corporal ay nakusahan ng complainant na nanghihingi umano ng fifty pesos na pangmerienda. Ayon pa kay Olaivar, inihanda na rin ang kasong kriminal laban sa mga inakusang mga pulis. Dagdag pa ni Olaivar, maliban sa pag-relieve sa station commander ng Police Station five ng Gensan P N P, may pinalit na rin mga pulis sa lima nilang mga personnel na inilagay sa preventive custody. Layo nito ayon pa kay Olaivar na mapanatili ang operational requirement ng nasabing police station.
At saka mag-conduct tayo ng moral recovery program at uh, refresher training para sa mga pulis doon. Para uh, hindi na maparisan at uh, hindi na mangyari ulit yung ganong pangingikil kung mayroon man.
Si Gensan P N P City Police Director Colonel Nicomedes Olaivar Junior Ruel Osano, N D B C Bida Balita.